Tayo salakay ang ilang screening officers
Nakakunan sa CCTV camera
habang sinusubo ang pinitik niyang dollars mula sa wallet ng isang babae.
Tsokolate raw, hindi dolyar, ang isinubo ng babaeng sa NAIA.
Screening officers
Huli sa CCTV footage ang umano'y paglunok ng isang screening officer sa Manila International Airport Authorities ng sinasabing $300 o katumbas ng halos 17,000 pesos na kinupit umano nito sa isang babaeng dayuhang pasahero na paalis na sana ng bansa. Nitong ikalawang linggo ng Setyembre, ay kumalat nga sa social media ang paglunok ng isang screening officer ng pera na kinuha umano nito sa isang pasahero. Ayon sa ulat, pasado alas 8 ng gabi, inilagay umano ng pasahero ang kanyang bag sa isang inspection tray. Matapos nito ay dumaan ang pasahero sa Advanced Imaging Technology Machine, kasunod nito ay dinala na umano ng screening officer ang tray kung saan naroon ang bag ng nasabing pasahero sa isang inspection table, at mula nga dito, ay nagsagawa ito ng manual search. Matapos umano ang ginawang inspection, ay nagulat na lamang ang babaeng pasahero dahil nakabukas na ang wallet nito at namataan na kulang na ang salapi nito. Dahil dito, agad umanong bumalik ang babae sa screening area upang ireklamo nito ang pagkawala nga ng salapi nito. Mula dito, ay unti-unti nang namumuo ang tensyon sa pagitan ng pasahero at ng mga airport personnel. Bandang 8:30 ng gabi, nang magkaroon na ng komprontasyon ang pasahero, ang security screening officer at iba pang personnel sa lugar. Bilang tugon sa reklamo ng pasahero ay nagsagawa ng manual search sa harap ng pasahero ang mga screening officers at ang mga airport personnel sa isa't isa, upang patunayan sa harap ng pasahero na walang nakawan ang naganap. Dahil dito ay tila isinawalang bahala na lamang ng pasahero ang naganap na ito, at hindi na rin ito ginawa pang magreklamo o magsampa pa ng kaso, at tuluyan na ngang umalis ng bansa. Samantala, dahil sa isyu ng nawawalang salapi mula sa isang pasahero, ay minabuti pa rin ng OTS, o ang Office for Transportation Security, na i-review ang lahat ng kuha sa CCTV camera sa nasabing paliparan, at mula nga dito ay bumungad na nga sa kanila ang isang hindi kapani-paniwalang tagpo. Ayon sa kuha ng CCTV ng paliparan, matapos isagawaan ng isang babaeng screening inspector ang pag-check sa bag ng nasabing pasahero, ay makikita na biglang lumayo mula sa bag ang nasabing inspector, habang tila may kung anong bagay itong hawak sa kanyang kaliwang kamay, na sinundan naman ng mabilis nitong paglalagay ng kung anong bagay na iyon sa kanyang bewang, at saka ito bumalik sa kanyang table.
Maya-maya pa, habang nagkakaroon na ng komprontasyon sa pagitan ng pasahero, mga screening officers at iba pang airport personnel, ay makikita na inabutan ng tubig ang babaeng screening officer na ito ng kanyang kasamahan. Pagkuha nito sa nasabing tubig, ay agad itong tumalikod at lumayo sa nagaganap na komprontasyon, at doon na nga nahagip ang pilit nitong paglunok sa hinihinalang nawawalang $300. Tila ito na lamang ang paraan ng screening officer na ito upang lusutan ang ginawa nitong umano'y panguumit. Ikinadismaya ng maraming mga netizens at ng pamahalaan ang nakuha ng video na ito na umano'y paglunok ng babaeng screening officer na ito. Sa salaping kinuha nito sa isang babaeng dayuhan na bumisita lamang dito sa bansa, ikinabahala ito ng ating mga mambabatas, lalo pat masisira umano nito ang imahe hindi lamang ng ating paliparan kundi maging ng ating bansa. Ayon sa Office for Transportation Security, ay mariin umano nilang kinokondena ang mga ganitong gawain at nangakong papatawan ng pinakamabigat na kaparusahan ang mga taong mapapatunayan umano na involved sa nasabing nakawan. Ayon naman umano sa naging depensa ng nasabing screening officer na nakunan sa CCTV footage, ay tsokolate umano ang nakitang sinubo nito sa nasabing CCTV footage. Gayunpaman, sinuspinde muna ang nasabing screening inspector habang gumugulong na ang mas malawak pang investigasyon patungkol sa nasabing nakawan. Damay sa naturang investigasyon, ang nag-abot ng tubig sa nakuha ng lumunok ng umano'y salapi, ang supervisor ng mga ito at ang lahat ng on-duty screening inspectors nang mangyari ang nasabing nakawan sa pasahero. Ikaw, ano ang iyong palagay? Tsokolate nga lang ba ang nakunang nilunok ng screening officer na ito? Ikaw na ang humusga.